Ito na yung aking project. Another project na naman. Uh, pagkatapos ng project na to, sa kabila naman ako sa exit. Ayan, ito. Nagawa ko ng paraan. Good afternoon guys. Good afternoon mga kapuso, mga kababayan. Ito. Uh, at last dumating na talaga guys. Gagamitin ko rito. Ito, ikakabit ko na siya para mailatag ko na itong uh, P V C conduit. Ilalatag ko na siya para ayaw ko na sana lagyan, pero gusto ng boss ko lagyan daw. Eh hindi naman kailangan na talagang ano siya kasi safe naman. Kaya ito, ilalatag ko na at patay muna natin. Okay guys, maraming salamat mga kababayan ko sa pagsubaybay ng aking vlog. Good afternoon sa inyo lahat. Guys, uh, naikabit ko na siya. Ayan, nailatag ko na. Ikakabit ko na lang sa driver para umilaw na siya. Tapos ilalatag ko na yung yung conduit pipe, conduit P V C doon para pailawan ko na to. Kasi inaantay na rin talaga to uh, umilaw. Pagkatapos dito, doon naman sa kabila, sa exit, meron din din doon. Kaya okay guys, mga kababayan ko, mga kapuso ko, ayan, kakabit ko muna. Hello guys, ito nilatag ko na yung wire. Ayan, hindi magkasya yung P V C, ay sa P V C. Kaya dito, ilabas yan dito. At dito ko itatap sa gwardiya. Yan, dito yan. Tapos, yan, latag ko na. At mamaya, may pailaw ko na to. Ito guys, nilatag ko na. Yun na yung wire. Oh. Hindi ko pa natapos, pero bukas ko na tapusin to paglatag ng bricks. And then yung wire, kailangan mapailaw ko na to. Kasi kailangan ng ilaw. Okay? Ay mga itsik. Dali. Oh. Ano? Ah guys, na kabit ko na. Ngayon, ang next susunod, pailawin. Kaya wait wait lang. Mag buhay muna ako ng sa canopy. Kailangan ko na, kailangan naman ako doon. Magbubuhay, bubuhayin ko yung canopy. Kasi wala pang ilaw. Okay, guys. Mamaya uli. Ha, ginabi na ako guys. Maraming salamat. Ayan, sa pagsubaybay sa aking vlog ha. Ito na. Ito na yung <laughs> kaabang-abang. Ito yung ito yung Project kong panibago na pailawin ito. Entrance yan. Entrance kasi wala ka, wala kasing ilaw ng entrance. Kaya nung dumating ako dito, tinuro sa akin ng boss ko na yung entrance daw walang ilaw, pailawin ko. Kaya yun, nagawa ko. At bukas naman doon ako sa exit, doon sa dulo. Doon ako mag ano, doon naman ako magkakabit din. Kaya yan, nagawa ko. At nagampanan ko yung trabaho ko kahit ginabi ako, pero okay. Maraming maraming salamat dyan mga guys, mga kababayan ko, mga kapuso. Maraming salamat sa inyo. Uh, alam nyo na, ang trabaho ng isang electrician. Alam nyo na, kasama na parang construction na. <laughs> May kasama construction kasi siyempre pag ikaw lang mag-isa, uh, yun ang ano mo. Kaya okay lang, uh, proud naman ako sa trabaho ko. At maraming salamat at shout out sa lahat ng mga mga ka-Y T ko dyan, mga ka-vlogger ko, uh, sa lahat ng mga uh, mga ka-vlogger ko. Unang-una, shout out si Ma'am Gardening with Eds, nasa sa Bermuda siya ngayon. Ma'am, good evening ma'am, good evening. Ma'am Saina, nas, nasa Hong Kong ba yon o sa ano? At si Bo Sir Bogs, si Sir Bogs, Sir Bogs, si Sir Bogs nasa Germany. Si si Idol Pelis nasa Hong Kong. Si Marcel nasa Hong Kong. Si Idol Wild nasa Hong Kong. Si Idol Gala nasa Hong Kong. Si si Ma'am Faith Macarios nasa Hong Kong din. Si sino pa ba? Si Jacqueline Pin. Si Cher, si Cher nandito lang. At si Ma'am Bless. Si Ma'am Bless ay sa Makati. Social yan. Makati. Makati yan si Ma'am Bless. Ma'am Bless, thank you ma'am. Thank you Sir Bugs. Thank you so much. Thank you sa inyo guys, sa lahat ng mga sumusuporta sa aking vlog. Si Kaislaw, Kaislaw. Magandang gabi po sa inyo dyan. Uji Kaislaw. Si Mami Nilda. Si Mami Nilda nasa Sweden kasama si Daddy Lar. Nandun na talaga sila naninirahan. Nandun na sila. Nandun talagang doon na rin. Talaga. Si Madonna, si Mel, nasa Laguna, si Charlotte, lahat ng mga kaibigan ko sa Y T. Lahat ng kaibigan ko. Sino pa bang hindi ko nabanggit dyan? Uh, shout out, shout sa shout out sa inyo. Nabubulol ako. At gabi na, napakainit ng panahon. Kahit dito ngayon mainit. Kadi wala pang ano. Ayan, itong S M na yan. Ayan ang M O A na yan, oh.
Ayan. Ito lang, ito lang, ayan, ayan. Ito lang yung kalsada. Ito yung kalsada na yan. Sa ugnay dito sa duty free. Ayan. Ito yung guardhouse. Yun yung hagdanan ko, gamit-gamit ko. Yung entrance. Yan ang, ang project ko na, na dapat mo. Maraming salamat sa inyo guys. Pagsuporta sa lahat ng mga kababayan natin dyan uh, sa abroad. Mag-ingat po kayo dyan. Mag-ingat, mag-ingat at magtipid at mag-ipon para sa mga future ng mga bata. Para sa inyo din sa kinabukasan. Uh, pag-uwi ninyo, kung ayaw ninyo bumalik, pero magkakaroon na kayo ng ano, magkakaroon na kayo ng pera at pagnegosyo kung ayaw ninyo bumalik. Mahirap magtrabaho sa abroad, sa totoo lang. Malayo sa pamilya, sa lahat. Okay guys, maraming salamat. Good evening, good evening sa inyo lahat. Maraming salamat. Bye. God bless.